Sa mga nakaraang video natin, tinuruan ko kayo kung paano mag Marcotte ng iba't ibang uri ng ating prutas. Ngayon, tuturuan ko naman kayo mag Marcotte din, pero mas madali kasi gagamit na tayo nitong rooting materials na hindi ka na mag-prepare ng plastic, hindi ka na rin mahihirapan maghawak nun o magtali nito kasi napakadali siyang gamitin. So kung paano, siyempre, lagyan lang natin yung rooting balls. Yan. Ng lupa o soil medium na magsisilbing uugatan ng ating mamarkotin. May dalawang side yan na pinapagtaklob. So gagawin natin, kailangan i-press mo ng mabuti yung lupa na nasa loob nito para pag kinlose natin siya ay hindi siya magkakaroon ng uwang doon sa minamarkot nating sanga. Tapos ang crucial part, pipiliin din natin yung sanga na kakasya doon sa pinaka-imbudo ng ating rooting ball. Yan. Siyempre gumamit kayo ng lupa dyan ng mga peat moss, coco peat, rice hull na bulok o dayami na bulok, ganyan. Basta yung mabubuhagat at matatawang lupa. Yan. So kung gusto nyong bumili nito, available naman to online. At pero din kung gusto mong kuhan, meron ako sa Shopee, hindi, sa TikTok shop ko, meron ako niyan tinitinda doon. So click mo lang yung yellow basket doon. Tapos syempre yan, kagaya niyan, maghanap nga kayo ng sanga na susukat doon sa pinakakanal ng rooting balls o ng rooting materials. Tapos kagaya din ng mga ordinaryo nating ginagawang mga marcotting, babalatan din natin, kikiskisin ng mabuti hanggang maubos o matanggal yung part na cambium layer o yung madulas na part. So be careful sa paggamit ng mga cutter at mga knife. Siyempre kung gusto mo rin matutong magpatubo ng iba't ibang mga halaman, lalo na ang mansanas na kinukulture na natin dito sa atin sa Pilipinas at particular dito sa amin sa Mindoro, ay scroll mo lang, meron ako niyan sa aking playlist. Tapos yan, ready na, ilalagay natin sa middle o sa gitna at isasakto natin dun sa pinakakanal. Tapos i-press natin mabuti para medyo bumaon itong sanga. Pagkatapos itataklob natin. Kaya nga dapat mahalaga ay dasik. Yan, pag ganyan. Tapos may clip yan na hindi ka na mahihirapang magtali. Iki-clip mo lang, ipipress mo na ganyan, papasok na yung parang pinakabotones. Yung nakikita nyo, yan. Yan, clip. Clip natin.
Yan. Pero pagkatapos naman yan, tatalian din natin yan kasi meron din siyang talian ng strap o kung nylon. Yan. Basta medyo maliit nakakasya dun. So kumuha lang tayo nun. Tapos itatali natin para secure na secure yung ating minamarcot. Di ba pinadali lang, hindi mo na kailangan maghanap ng cellophane, ganyan. Tapos hindi mo na kailangan ng ganun. Bibili ka lang nito, murang-mura lang. I think may bundle nito, 10 piraso. Tapos meron ding hindi bundle o yung isa-isa. So yan, na-strap na tayo. So papakita ko naman sa inyo kung paano ako magtali nito. Pwede rin naman kayong magtali niyan, depende sa gusto nyo. Yan. Maganda lang, mayroon siyang mga kanal na pwede mong sabitan ng strap. So hindi ka na mahihirapan. Yan. So simple lang, di ba? Kaya naman, kung simple lang sa tingin mo at nakakatulong mga kasalit, mag-like ka naman dito sa ating video, mag-subscribe ka na din para sa mas marami pang agricultural at gardening, planting at farming tips na pwede kong ibigay sa iyo at matutunan mo dito. So ayan, ready ready niyan. Medyo higpit-higpitan natin. Ang mahalaga kasi ay hindi siya matanggal, mauga-uga. So ready na yan mga kasaluyot. Hanggat sa muli ay nagpapasalamat ako sa iyong panunood. Bye-bye. Love you all.